Magandang umaga sa inyo mga ka-T V. Dito na naman po ulit ako magluluto pang one hundred fifteen po na araw. Dito po sa Silver Pearl Canteen. Ayan. Ginisang ampalaya. Ayan. Ito kaya naman po ay pritong galunggong. Ito naman isang bangus naman po yan. Ano naman po. So magandang umaga. Paki-like and share po. And comment po. Uh, at uh, please subscribe, like my sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, halo sa adobong baboy, mga ka-T V. Ayan mga ka-T V. Ito na ang adobo. Adobo. Baboy. Ayan, bulugan mga ka-T V.
Yung live namin ni Ate Di, live live
Fried chicken.
yung kanta natin dalawa.
Ayan.
Ni
Kamatis ang bangus mga ka-T V. Yan. Itong galunggong. Adobong baboy. Ginataang kalamismis. Ayan. Ginataan na yan, kalamismis. Oh, luto ko na ang merienda mga ka-T V. Kanton gisado. Hmm?